Mga idol, yung pamimigay namin sa mga nalubugan. Halika rito, Ryan. Bali, may giti isang libo na po yan. At uh, nag-order pa ako at uh, uh, si Missus na bumili po ng ano, uh, sa San Fernando ng ano, sa grocery ng sardinas, kape, asukal, at saka po payless. Yan, i-repack namin bukas na napabili ako ng plastic. Yan po, tag limang kilo bawat isang bahay, pamimigay namin sa mga nalubugan. Yan, ang dami. Yan, dami ko in order. Tag limang kilo po lahat ito, pamimigay natin. At uh, uh, makatulong lang tayo mga idol. Tayo kasi araw-araw, uh, kumakain tayo ng, tsaka hindi tayo nalubugan. Yan, marami po yan. Ayan o. Dami yan. Ah. Yan, bagong deliver. Oh. Yan, oh. Marami pa yan, mga idol. Marami tayong pamimigay. Idol, oh. Idol rice, oh. Oh, di sarap po yan. La idol. Yung mga idol, uh, pinalalamog na lang namin yung iba. Pero yung iba yan, nasa pick up ko. Ano yan, ah, uh, masardinas, ano? Tsaka kape. Asukal, wala pa yung asukal dito, idol?
Atsura po ata.
Ah, nakaripak na yung asukal. Ah, oo, nakaripak na. Yan, ma para maganda, hindi na tayo magre-repack. No. Patulong, tulong. Tawagin mo yung mga ano natin doon, kasama natin. Dala, meron pa nasa pick up niyan. Pamimigay po natin sa mga nalubugan, mga idol. Ito mga idol, yung nag-deliver ng lalamog. Yan, idol, oh. Lam ang, ang baba naman ng lalamog, ano, idol?
Opo.
Magkano?
From San Fernando going Kenny, San Luis, five hundred seventy-six.
five hundred seventy-six, ang baba, ano? Magkano binigay ni Missus?
seven hundred.
Ah, yan, mayroon. Saka kita padadala ng talapia, ano?
<laughs> Opo, opo. Thank you po, thank you.
Salamat, idol, ha. Yan, padadala na natin, ha. Plastic mo, ayan. Bigyan mo siya ng ano. Yan. Ito, ito, bigyan mo na sa kanya lahat. Marami, ilan kayo?
Adwa, dalawa lang po.
Ah, dalawa lang.
Oh, <laughs> dalawa lang.
Ay, ito, ito, ito. Ito, ito. Bigyan na natin ng lima para tag dalawat kalahati o kaya anim. Yan, tag tatlo sila, ano? Yan, oh. <laughs> Sige, idol, ha.
Thank you po, thank you po.
Sibuyas, sibuyas. Bawang. Ito natin sa bawang. Yung kinatay na manok, mga idol. Kaya tayo tomato sauce, tomato paste, mga idol. Yan. Lalagay din tayo ng kamatis. Sarap may kamatis. Ayan, no?
Masarap yan, mga ilan ang manok kinuha? Lima. Lima yung kinuha namin manok, mga idol. Limang manok yan. Ah, wala na tayo sili, no?
Wala na.
Wala na tayo sili. Wala. Hindi na tayo ng toyo. Toyo, toyo, para sa lutong toyo. Igigisa pa namin mamaya yan. Limang manok. Yun yan, no? Toyo, no? Limang manok. Lagay muna tayo ng paminta. Gawa ni nanay, napakasarap nito. Ano? Lutong piso, mga idol. Masarap ito, may laga ng itlog, ano? Gata, no? May gata tayo rin, mga konti. Yung sa ano ko. Gata tayo. Ano? Lagay na tayo ng mineral. Power Max, mga idol. Palambutin muna natin ng konti. Ay, kain na po tayo, mga idol. Ito, maulan na hapon. Ayan, oh. Kakain na tayo ng eleven thirty para wa, alas twelve thirty na lang tayo papasok mamaya. No? Thank you, Dagol.
twelve thirty kayo papasok. Noong ko eleven thirty, ha?
Yan, tama na, Dag. Marami na to. Kutsara dito, wala tayong kutsara. Lutong toyo po, yan. Lutong toyo yung manok. Malapit na kami lumipad. Kutsara, Dagol. Hmm. Ano, ano, ano? Wala sili. Masarap pag wala sili. Kain na po, mga idol. Ito, maulan na umaga. Kain na kami ni pare ko dyan.
Wala na tayo.
Wala tayo sili ah. Wala na si Dag. Baka may nakatago nga sili, Dag.
Oh, yeah.
Pare ko, oh. Pare ko, oh. Ayan, oh. Kain na po kami.
Hello po. Sarap po ng inu- linuto namin adobo ni Idol.
Adobong may uh, isamang itlog na pula.
Oo.
Itlog na buro. Mayroon po kami itlog na buro ngayon, marami. Wala na sili, Dag.
Wala na po.
Wala na tago. Wala na tago, Dag, na sili. Magpabili ako sa bayan, wala raw.
Na, mahirap ang sili ngayon.
Mga ba?
Uy, malaki, malaking tao. Kumain ka na.
Kain na po ito.
Kumain na.
Kain na, kain na, kain na.
Ang ulam. Pare ko, ayan. Taga-Mandasig, yan, oh. Yan, kaya na.
Sarap. Chicken feet.
Panalapit na kami lumipat. Sa puro manok. Manok baboy. Bukas maglaing tayo ng gabi. Marami akong kinuha.
Ayan.
May kasamang itlog na pula yan. Masarap. Hmm? Tama na. Sarap niya mga idol. Kain na po. Ha? Sarap niya tutong. Kaso wala. Hindi po nagtututong yung ano namin eh. Tama tita. Sarap niya. Kulang sa sili, no? Da, da.
Wala po.
Oo, oh, yan. Kaya.
Ganda pa ng kinain yung ano mo.
Oo, maganda.
Walang sasayang, ano?
Wala. Walang, uh, walang natututong. Ayun na po. Eh. Sarap ng itlog na pula para, no?
Oo.
Isa.
Hoy, ba? Nandiyan ka pala isa.
Kapisa mo, si tatay.
Oo.
Hmm. Sarap nito, soft drinks. O kaya kape, ano? Wala tayong kape. Ayun, soft drink. Ano na si pare ko? Gag, gag. Kaya na po. Hmm.
Nakakabawas ng diet, pare ko, yung luto mo.
Oo nga.
Sarap.
Ah, masarap eh.
Ay, okay na.
Sino ang dog? Hmm? Sarap ng kain ng pagkatagalan. Yung mga iba natin mga kasama, ano, na mamagana sa yung mata sa katulog. So, gisingin ko muna. Sarap no? Ay, mga naman. Saan na yun? Sarap niya.
Jojo. Ang gawin na si Jojo niya.
Ha?
Sa birthday. Jojo pa.
No.
Jojo niya.
No?
Si Jojo pa.
No, no.
Jojo.
Naman.
Kaya pagkata na
Tonjon, tsaka ano, bumaba kayo, hindi tinawagan. Tsaka, Tonjon, tsaka Jojo.
Wala naman ka rin. Meron din eh.
Tawagin nyo, kain na. Um, alam mo pare. Pagka ganyan tagulan, ganyan lang ang luto, eh, masarap eh. Kulang natin sili, no? May itlog na pula yan, kaya masarap, malinam, no? Kain na.
Hello. Oy. Dahil.
Kailangan ng pagkakata.
Hmm? Yung bag. Ah, saan bag? Yung mukabit. Alas mo ito.
Kain na kayo, oy!
Wa, sige.
Kain na pa.
Yung kuma. Yung kuma.
Tayo na.
Sige.
Yun yun, yun yun, yun yun.
Wa, wa. Pamela.
Ah, da ka na magsambag yan, ha? Mupoto, lalantaw.
Wa, sige.
Ah, ah.
Ito.
Hmm.
Alam mo sa wala kang
Hmm. Kaya okay na kayo. Pamay mo lang may pare ko kato dahil.
Ay, okay na ba? Okay na ako.
Kain na po, ha? Sa pagkain pagka umuulan, lalo na pagkalubog. Pero sa amin din na nadudubog.
Diyan sa aking baryo.
Sa barang, sa baryo, hindi ko lang alam.
Yung bahay niyo matanda doon pare.
Wala na. Yan ganyan.
Yung sa tindahan ninyo dati.
Ay, nandun. Hmm. Abayo ko lang. Binigay ko.
Hmm.
Kain na po. Dami nanonood.
Kaya ganun ba may niya nagkikita yan.
Dapat pa. Oh, tigas ang kamat na eh.
Machete, oh. Ubus yung kanin, oh. Kulang pa ata, eh. O pa kayo ron. Walang uh, malakas mga idol, kundi pagkain.
Tanong sa'yo.
Tama na pare na. Ay, na ano yung liolo, oh. Yelo ba yan?
Wow.
Talagang liolo niyan. Palabas na yung mga liolo.
Ito pala.
May itlog na pula yan, ay masarap. Pare ko, oh. Malapit na manok, ah. Puro manok ang kinakain namin. Masarap niya. Malakas po talaga kumain to, mga idol. Yung nagwe-wedding, pag nakita mo, kirahin mo.
Shout out sa'yo. Buhay ka hanggat gusto mo.
<laughs> Ayan na kayo, hoy. Baka hindi kayo matiran. Tagulan eh, malakas kumain yan. Kaya no, nakatatlo na, oh. Ayan na po, God bless. Ayan na, hanap kong bangka. Hindi naman tayo makakano ito, maliliit mga sa pick up natin. Hindi naman magkasya sa pick up, ha?
Yan o, pauli,
May isa ng ulo ko sa makeup, may konting ano, may konting anghang. Salamat po. Ayan, uh, tapos ang kumain. Marami pang ulam? Meron pa? Marami pa raw, mga idol. Limang manok ang kinatay ko eh. Lutong toyo, napakasarap. May itlog na pula. Ah, may itlog akong, testa ng mo sige ng lerma, may itlog akong pulang ano, walang uh, kulay. Yan, patay mo na ka na. Naturog na. Naging ng korong, naging corned na.
Kulang pala.
Sabawan. God bless po. Good morning, good morning. At sabi niya.